Nagbigay ka na ba sa anak mo ng kahit ano pagkatapos mong mag-retire, tapos nagsisi ka sa huli? Mahirap aminin, pero maraming magulang na excited magbigay pag-retire. Pera, oras, o responsibilidad. Ibinibigay nila ang lahat ng makakaya nila dahil gusto nilang suportahan ang mga anak, manatiling konektado, at maging kapaki-pakinabang. Pero ang totoo, hindi lahat ng regalo ay mabuti. May mga bagay na kapag naibigay na, hindi na mababawi. At kapag ibinigay ng masyadong maaga o walang tamang limitasyon, pwedeng ikaw ang mawalan, nauubos, napapabayaan, o nagkakaroon ng tampo ng tahimik. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 bagay na hindi mo dapat ibigay sa anak mo pagkatapos mong mag-retire. Hindi dahil kulang ang pagmamahal mo sa kanila, kundi dahil kailangan mong protektahan ang iyong kapayapaan, kalayaan at long-term na kabutihan. Mga desisyon ito na parang maliit lang sa simula, pero pwedeng maging panghabang buhay na pagsisisi kapag tumagal. Manood hanggang sa dulo dahil malalaman mo hindi lang kung ano ang dapat mong panatilihin, kundi pati kung paano mag-set ng malusog na limitasyon na magpapatibay sa inyong relasyon, hindi yung magdudulot ng tension. Kung retired ka na o malapit nang mag-retire, makakatulong ito para maiwasan ang mga sakit ng ulo at mas maging secure ka sa buhay na pinaghirapan mong itayo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang iyong retirement savings. Isa sa pinakamapagbigay pero pinakadelikadong regalo na maibibigay mo sa anak mo pagkatapos mong mag-retire ay ang access sa iyong savings. Madalas, nagsisimula ito sa mabuting intensyon. Baka naghihirap ang anak mo financially or kailangan niya ng tulong para makabili ng bahay o mabayaran ang utang. Maiisip mo, sapat naman ang meron ako at mas kailangan nila ito kaysa sa akin. Pero ito ang katotohanang hindi masyadong sinasabi ng marami. Kapag nawala na ang perang pang-retirement mo, bihira itong bumalik. At kapag naubos, ikaw ang maiiwan na walang panangga. Hindi mo nakuha ang retirement savings mo ng overnight. Ito ay bunga ng ilang taon, mga dekada, ng pagsisikap, pagtatrabaho, at pagtitipid. Ang perang iyon ay hindi lang basta salapi. Ito ay proteksyon. Ito ang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip.
Ito ang nagpapaalalang kaya mong harapin ang mga emergency ng walang panic, masiyahan sa buhay ng walang guilt, at tumanda ng hindi takot na maging pabigat sa iba. Ang hindi napapansin ng maraming magulang ay kung gaano kabilis dumating ang mga unexpected expenses pagkatapos mag-retire. Medical bills, home repairs, long-term care, hindi naghihintay ang mga ito hanggang handa ka na, at madalas mas malaki ang gastos kaysa sa inaasahan. Kung naibigay mo na ang malaking parte ng savings mo para tulungan ang anak mo, baka ikaw mismo ang mapilitang humingi ng tulong, isang bagay na maaaring nakakahiya, lalo na't akala mo secure na ang future mo. May emotional weight din na kasunod nito. Kahit pa nagpasalamat ang anak mo or nangakong babayaran ka, nagbabago ang dynamics. Baka sa susunod, mahirapan ka ng humindi o maramdaman mo ang pressure na tulungan sila kahit na ikaw na ang nahihirapan. Unti-unti, maaaring makasira ito sa iyong dignidad at pati na rin sa inyong relasyon. At ito pa ang isipin. Mas maraming oras ang mga anak mo para makabawi kaysa sa iyo. Sila ay nagtatrabaho pa, kumikita pa, at umaasenso pa. Ikaw, nasa yugto ka na ng buhay kung saan dapat ang focus mo ay ang i-enjoy ang mga taong pinaghirapan mo, hindi ang mag-alala kung saan kukuha ng pambayad sa susunod na buwan. Hindi masama ang tulungan ng anak mo, pero kailangan may malinaw na limitasyon. Iba ang isang time gift sa open wallet. Kung magbibigay ka, siguraduhing halagang kaya mong hindi na mabawi. At higit sa lahat, huwag mong ibibigay ang iyong financial safety net dahil kapag nawala ito, hindi ang anak mo ang unang maaapektuhan, kundi ikaw. Number 2, ang pagbibigay ng pagmamay-ari ng iyong bahay. Maraming retirees ang naniniwalang ang paglilipat ng pangalan ng bahay sa anak ay isang matalinong at mapagbigay na hakbang. Maaaring iniisip mo na pinoprotektahan mo ang iyong anak mula sa inheritance taxes o ginagawa mo lang simple ang proseso para kapag wala ka na. Pero ang pagbibigay ng pagmamay-ari ng iyong tahanan habang buhay ka pa ay isa sa mga pinakamaling akala at mapanganib na desisyon na maaaring gawin ng isang magulang, at marami ang nagsisisi sa huli. Ang iyong bahay ay hindi lang basta istruktura. Ito ang iyong sandigan. Ito ang lugar kung saan ligtas ka, kung saan nakaugat ang iyong mga gawain, at kung saan naitayo ang mga alaala ng maraming taon. At kapag wala na ang pangalan mo sa titulo, wala ka ng kontrol dito sa legal, emosyonal at praktikal na aspeto. Ibinigay mo na ang iyong seguridad. Paano kung magkaproblema sa pera ang anak mo at maipit ang bahay sa isang kaso o mas malala, mawala dahil sa bankruptcy?
Paano kung maghiwalay sila ng asawa at biglang maging parte ang iyong tahanan ng isang magulong legal na laban na hindi mo inaasahan? Paano kung magdesisyon ang anak mo tungkol sa property nang hindi mo aprobado, tulad ng pagbenta nito, pagpapaupa o pagpasok ng ibang tao? Hindi ito bihirang mga sitwasyon. Mas madalas itong nangyayari kaysa sa inaakala ng marami. At kapag wala na ang pangalan mo sa titulo, wala ka ng kapangyarihan para pigilan ang alinman dito. Kahit pa mapagkatiwalaan at mapagmahal ang anak mo, nagbabago ang buhay, nag-iiba ang kanilang pangangailangan, maaaring magulo ang kanilang financial situation, at ang dating tahanan mo ay maaaring maging isang lugar na hindi mo na lubos na mapapasakop. Ang pakiramdam ng kontrol, ng kapangyarihang sabihing, "Ito ay akin, at ako ang magdedesisyon kung ano ang mangyayari dito." Kapag nawala iyon, napakahirap ng bawiin. At may isa pang nakakagulat na bagay. Sa ilang pagkakataon, ang paglilipat ng pagmamay-ari ng bahay ay maaaring magdulot ng tax problems o makaapekto sa iyong eligibility para sa long-term care benefits. Ang akala mong protective move ay maaaring maging isang bureaucratic headache o financial trap na sa huli ay ikaw at ang anak mo ang magdurusa. May mas ligtas at mas matalinong paraan para planuhin ang hinaharap. May mga legal na paraan na maaaring gawin para mamanahin pa rin ng anak mo ang bahay. Pero hindi mo kailangang isuko ang kontrol habang buhay ka pa. Ang paggawa ng trust, life estate, o simpleng malinaw na will na may legal guidance ay makakamit ang parehong layunin ng mas maliit ang panganib. Ang iyong tahanan ay higit pa sa property. Ito ang iyong pundasyon. At pagkatapos mag-retire, hindi mo dapat ibigay ang iyong pundasyon para lang maiwasan ang gulo, mapabilis ang proseso o gawin ang kinaugalian. Dahil kapag nawala na ito sa iyong mga kamay, maaring hindi mo na mapagdesisyonan kung paano mo gugugulin ang nalalabing panahon mo sa loob nito. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo.
Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3, ang pagbibigay ng buong control sa iyong medical o financial decisions. Isa sa mga pinakadelikadong bagay na madaling ibinibigay ng mga retirees nang walang sapat na pag-iisip ay ang buong legal na kapangyarihan, tulad ng power of attorney o financial authority, nang walang malinaw na hangganan. Karaniwang nagsisimula ito sa tiwala. Naniniwala ka na laging nasa isip ng anak mo ang iyong kapakanan at gusto mong gawing simple ang mga bagay para sigurado. Pero kapag ibinigay ang buong kontrol ng masyadong maaga o masyadong maluwag, maaaring magdulot ito ng mga kahihinatnang mahihirap ng bawiin. Mahalaga ang power of attorney, pinapayagan nito ang isang tao na gumawa ng desisyon para sa iyo kung sakaling hindi mo magawa. Pero ito ang hindi napapansin ng marami. Kapag naibigay na ang kapangyarihang ito, magagamit ito kahit kailan, hindi lang sa emergency. Ibig sabihin, maaaring kuhanan ng anak mo ang iyong accounts, gumawa ng financial moves, o kumausap sa mga doktor para sa iyo, kahit wala ka namang kapansanan at kaya mo pa. Kadalasan, ginagawa ito ng may pagmamahal, pero hindi palaging ganito. At kahit pa mabuti ang intensyon, nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Maaaring sabihin mo, "Gusto kong ipagpaliban muna ang procedure na ito," para lang malaman mong may desisyong ginawa na pala para sa iyo. O baka may mga transaksyon kang hindi inaprubahan, perang nailipat, bayad na bills na hindi mo alam, investments na nabago. Hindi naman laging may masamang hangarin, pero kapag may hawak na ng kapangyarihan ang isang tao, madaling mawala sa iyong kontrol ang mga bagay. Maaaring mas malaki pa ang emotional cost. Kapag hindi ka na ang mismong gumagawa ng desisyon tungkol sa iyong kalusugan, pera o kinabukasan, maaaring mawala ang iyong kumpiyansa at pakiramdam ng kalayaan. Maaaring magduda ka kung mahalaga pa ba ang iyong opinyon, o mas malala, baka hindi ka na lang magsalita. Hindi dapat marating ng sinumang magulang ang ganitong sitwasyon, lalo na pagkatapos mong pamahalaan ang sarili mong buhay sa loob ng mahabang panahon. Kung magbibigay ka man ng legal authority sa anak mo, gawin ito ng maingat. Maglagay ng mga limitasyon. Kumonsulta sa abogado para masigurong protektado ka, hindi lang sila. Pwedeng conditional ang karapatan, gumagana lang kapag may medical incapacity. Pwede ring hatiin ang responsibilidad para walang iisang tao na may buong kontrol. Hindi madali ang mga ganitong usapan, pero kailangan ito. Karapatan mong maging ligtas ng hindi nawawalan ng boses. Karapatan mong makatanggap ng suporta ng hindi isinusuko ang kontrol. At kung talagang nagmamahal ang anak mo, maiintindihan nila ang pangangailangan ng balanse. Hindi ito tungkol sa kawalan ng tiwala. Tungkol ito sa karunungan.
Buong buhay kang gumawa ng sarili mong desisyon. Ang retirement ay hindi ang panahon para iabandona ang manibela. Ito ang panahon para maglagay ng mga proteksyon para ang iyong boses pa rin ang gumagabay sa iyong paglalakbay. Number 4. Ang pagiging full-time na tagabantay ng mga apo. Isa sa mga pinakakaraniwang bitag na nahuhulog ang mga retirees ay ang pagiging unpaid, full-time babysitter ng pamilya. Madalas nagsisimula ito sa pagmamahal, pagbabantay ng mga apo paminsan-minsan, pagtulong sa mga emergency o pagsalo kapag walang daycare. Sa simula, masaya ito. Nakakataba ng puso. Pakiramdam mo kailangan ka at mahalaga ka. Pero unti-unti, ang dating paminsan-minsang tuloy ay nagiging regular na hanggang sa maging obligasyon na hindi mo naman sinadya. Ang nakakalito, hindi mo ramdam na may ibinibigay ka. Pero ang totoo, ang oras mo, kalayaan mo, enerhiya mo, at pagkakataong tamasahin ang retirement ay unti-unting nawawala. Bigla na lang, hindi na sa'yo ang kontrol ng iyong schedule. Umikot na ang araw mo sa nap time, paghatid sundo, at paghahanda ng pagkain na hindi naman para sa'yo. Sa una, okay lang. Pero habang tumatagal, ang pakiramdam na laging on-call ay nakakapagod pala. Ang masakit pa? Kapag gusto mo nang humindi, mas mahirap na. Sanay na ang anak mo sa tulong mo. Nakaayos na ang sistema ng pamilya sa availability mo. Kaya kapag bigla kang nagsabing pagod ka na o may sarili kang plano, maaaring magulat sila. O mas malala, ma-disappoint. Hindi ito kasalanan mo. Ito ang resulta ng hindi pag-set ng malinaw na boundaries sa simula pa lang. Ang retirement ay hindi libreng oras na pwedeng ubusin ng iba. Ito ang gantimpala sa dekada mong pagsisikap at dapat ito ay para sa'yo. Hindi ibig sabihin ay hindi ka na pwedeng tumulong. Ang ibig sabihin, ikaw ang dapat magdesisyon kung gaano kadalas, kailan at sa anong kondisyon. Ang pag-aalaga ng mga apo ay dapat na masaya, hindi trabaho. Dapat itong pakiramdam na pagpipilian, hindi assignment. Kung hindi ganoon ang pakiramdam, may kailangang ayusin. Maaaring hindi nauunawaan ng mga anak natin kung gaano nakakapagod ang full-time caregiving. Iniisip nila, retired ka naman, so marami kang time. Pero ang oras at enerhiya ay magkaiba. Habang tumatanda tayo, mas kailangan natin ng pahinga, self-care, at espasyo para sa sarili. At okay lang na protektahan mo yon. Hindi ito selfish, ito ay healthy. Ang pinakamagandang relasyon sa pagitan ng magulang at anak ay nakabatay sa respetuhan, hindi sa tahimik na pagsasakripisyo. Kung gusto mong tumulong sa mga apo, gawin mo ito ng masaya at may malinaw na limitasyon.
Magtakda ng mga araw, oras, humindi kung kailangan, at huwag mag-guilty kung gusto mong maglaan ng panahon para sa sarili mo. Dahil kapag pinoprotektahan mo ang iyong oras, enerhiya, at kalayaan, hindi lang ikaw ang inililigtas mo. Itinuturo mo rin sa mga anak at apo mo ang halaga ng self-respect, kahit sa gitna ng pagmamahalan. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 5. Ang pabigat ng iyong utang. Isa sa pinakamasakit na maaari mong maiwan ng hindi sinasadya ay ang problema ng utang, lalo na kapag ito ay direktang napunta sa mga anak mo. Maaring isipin mo, responsibilidad ko ito, ako ang bahala. At kadalasan, totoo naman iyon. Pero depende sa pagkakaayos ng mga accounts, lalo na sa co-signed loans, shared credit, o mga inipong obligasyon, maaaring mapunta sa anak mo ang legal o emosyonal na pabigat ng mga utang na hindi naman niya ginusto. Magsimula tayo sa isang bagay na mas madalas nangyayari kaysa sa inaakala ng marami: ang co-signing. Maaaring nilagay mo ang pangalan ng anak mo sa credit card o car loan noon para matulungan siyang ma-approve. O baka naman siya ang nag-co-sign para sa iyo dahil sa pagmamahal. Pero kapag pareho na ang pangalan sa account, nagiging shared responsibility na ang utang na iyon. Kapag nagkasakit ka, nakalimot sa pagbabayad, or pumanaw ng hindi pa nalilinis ang balance, bigla na lang mapupunta sa kanila ang financial at legal na problema, minsan nang walang babala. Kahit sa mga sitwasyon na hindi naman legally responsible ang anak mo, maaaring maging mabigat pa rin ang emosyonal na epekto. Ang pag-aasikaso sa mga bills, notices, at creditors pagkatapos ng pagkawala o paghina ng magulang ay nakakabigat ng loob at sa totoo lang, nakakainggit. Imbes na mag-focus sa mga alaala o pagluluksa, napipilitan silang harapin ang nakaka-stress na gulo ng paperwork at financial cleanup. At kung hindi maayos ang iyong mga financial records, ang kalituhan na ito ay maaaring maging sanhi ng tensyon sa pagitan ng magkakapatid, asawa, o maging sa sarili nila. Isa pang hindi gaanong napapansin ay ang medical debt. Maaring isipin mong nawawala ito pagkatapos ng kamatayan, pero depende sa batas ng estado at sa pagkakaayos ng iyong assets, ang mga unpaid balances ay maaaring makaapekto sa iyong estate at maantala ang anumang gusto mong maiwan.
Ang bahay, savings account, o kahit mga sentimental na gamit ay maaaring maipit habang inaayos ang mga utang, at lahat ng ito ay mapupunta sa mga taong mahal mo. Ang pinakamasakit dito ay ang kahihiyang kadalasang kasama ng utang. Maaaring ayaw mong pag-usapan ito, maaaring nahihiya ka. Pero ang pagiging tahimik ay lalong nagpapalala ng sitwasyon. Mas maaga mong aaminin ang iyong financial situation sa sarili mo at sa pinagkakatiwalaang advisor, mas marami kang magagawa para mabawasan ang long-term na epekto sa anak mo. May mga hakbang kang magagawa ngayon. Iwasang magdagdag ng kahit sino sa iyong accounts maliban kung talagang kailangan. I-cancel ang mga hindi ginagamit na credit lines. Gumawa ng plano para bayaran or i-consolidate ang mga utang. At marahil pinakamahalaga, mag-iwan ng malinaw na instructions para alam ng anak mo kung ano ang mayroon, ano na ang naasikaso, at ano ang susunod na dapat gawin. Hindi mo obligasyon na maiwan sa anak mo ang perpektong financial legacy. Pero may obligasyon ka sa sarili mo na palayain sila sa mga hidden burdens na hindi naman nila pinasok. Kung mas kaunti ang mga loose ends na maiiwan mo, mas magaan ang kanilang pasanin at mas mapayapa kayong dalawa. Binigyan mo sila ng buhay, suporta at pagmamahal. Huwag mong hindi sinasadyang ibigay din sa kanila ang stress ng mga nakakalitong utang. Ayusin mo ito ngayon, hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa iyo. Number 6. Ang pagkawala ng kontrol sa iyong tirahan. Isa sa mga pinakanakababahalang paraan kung paano nawawala ang kalayaan ng mga retirees ay ang pagbibigay ng kontrol sa kung saan at paano sila titira. Maaaring magsimula ito sa isang mabuting hangaring mungkahi ng anak, "Bakit hindi ka na lang lumipat malapit sa amin?" O "Hindi ba mas madali kung dito ka na lang titira sa amin?" Sa unang tingin, parang thoughtful ito, o kaya ay nakakagaan ng loob. Pero ang madalas hindi nasasabi ay kung gaano kabilis mawawala ang iyong pakiramdam ng kalayaan, dignidad, at pagpili sa sariling desisyon. Kapag ibinigay mo sa anak mo ang buong kapangyarihan sa iyong tirahan, ibinibigay mo rin ang kontrol mo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring mapansin mong ikaw na ang nag-a-adjust sa kanilang routine, sa kanilang expectations, sa dynamics ng kanilang tahanan. Baka hindi kasya ang paborito mong upuan. Baka hindi ka komportable sa kanilang kusina. Baka magsimula ka ng humingi ng permiso sa mga bagay na libre mong nagawa sa loob ng dekada.
Ang pakiramdam ng pagiging bahay, kung saan pwede kang maging tunay na ikaw, ay unti-unting nawawala. Kahit ang paglipat sa isang lugar na pinili nila para sa iyo, isang apartment, retirement community, o kahit assisted living center, ay maaaring pakiramdam ng pagkawala kung hindi ito sarili mong desisyon. Maaaring pumayag ka sa simula, iniisip na ayaw mong maging pabigat. Pero habang lumilipas ang mga linggo, baka may dumadalas na lungkot. Namimiss mo ang dati mong hardin, ang mga kapitbahay, ang iyong kalayaan. At minsan, hindi man lang napapansin ng anak mo kung ano ang nawala sa iyo. Akala nila tinutulungan ka nila, pero ang epekto sa iyong pagkatao ay malalim. Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa tulong. Tungkol ito sa pagprotekta ng iyong boses. May karapatan kang magdesisyon kung saan ka titira, paano mo aayusin ang tirahan mo, kung sino ang bisita, at kung anong routine ang gusto mo sa araw-araw. Kahit kailangan mo ng tulong sa pisikal na gawain, karapatan mo pa rin ang magkaroon ng emotional agency. Ang tahanan mo, maliit man o malaki, sarili o shared, dapat ay sumasalamin sa iyong mga pagpili, hindi lang sa iyong mga limitasyon. At ang panganib ng pagbibigay ng kontrol na ito ay hindi laging agad nakikita. Sa simula, maaaring mukhang okay naman ang lahat. Pero unti-unti, mapapansin mong iniiwasan mo na ang conflict, nananahimik ka na lang kapag may hindi ka gusto, o pakiramdam mo ay bisita ka na lang sa sarili mong buhay. Hindi yan kapayapaan. Tawag diyan ay unti-unting panghihinayang. At habang tumatagal, unti-unting nawawala ang iyong kumpiyansa sa sarili. Kung ang pagsasama ninyo ng anak mo ay nagwo-work sa inyong dalawa at ito ay desisyon mo, maganda iyon. Pero kung ito ay pinili para sa iyo, hindi ng iyo, maaaring oras na para pag-usapan ulit. May karapatan kang mag-set ng boundaries. May karapatan kang sabihin, mas gusto kong manatili sa sarili kong tirahan or gusto kong tingnan ang iba pang options. At hindi mo kailangang magbigay ng paliwanag. Karapatan mo ito. Ang living arrangements ay dapat na supportive, hindi suffocating. Dapat igalang nito kung sino ka, hindi lang kung ano ang kailangan mo. Dahil pagkatapos ng lahat ng taon na ginugol mo sa pagbuo ng iyong buhay, karapat-dapat kang magkaroon ng espasyo kung saan ramdam mo pa rin ang sarili mo ng buo, malaya, at walang pangangailangang humingi ng paumanhin. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number 6 sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo.
Ngayon, tuloy na tayo. Number 7. Ang iyong kapayapaan ng loob. Ang huli ay hindi tungkol sa pera o material na bagay. Hindi rin ito tungkol sa kung saan ka nakatira o kung ano ang ibinibigay mo. Ito ay tungkol sa iyong panloob na mundo, ang iyong katahimikan, mahimbing na tulog, at kakayahang tumingin sa bintana sa umaga at maramdaman ang kapayapaan sa iyong buhay. Madalas pagkatapos mag-retire, hindi namamalayan ng mga tao na ibinibigay nila ito. At ang pangunahing paraan kung paano nangyayari, sa pamamagitan ng pag-aako sa mga problema ng kanilang mga anak. Maaaring isipin mo na ikaw ay mabuting magulang, nakikinig, tumutulong, sumasalo kapag nahihirapan sila, pero may linya sa pagitan ng pagiging supportive at pagiging lubog sa kanilang mga problema. Kapag dinadala mo ang stress ng iyong adult na anak, ang kanilang away, utang at drama, unti-unting napapalitan ang iyong kapayapaan ng kanilang kaguluhan. At pagtagal-tagal mapapansin mong pagod kang gigising, hindi dahil sa edad mo, kundi dahil hindi nakapagpahinga ang iyong isip. Ang kapayapaan ng loob sa iyong mga huling taon ay isang bagay na pinaghirapan mo. Nagtrabaho ka para dito. Nagsakripisyo ka ng husto. Karapatan mong maging malaya sa pang-araw-araw na pag-aalala. Pero kailangan mo ng boundaries para protektahan ito. Maaari mong mahalin ng lubusan ang iyong anak pero sabihin pa rin, ito ay kailangan mong lutasin mag-isa. Pwede kang maging concerned nang hindi inaayos lahat. Pwede kang sumuporta ng hindi isinasakripisyo ang iyong emosyonal na kalusugan. May mga taong nakokonsensya sa paggawa nito. Pero ang guilt ay madalas pagmamahal na hindi marunong protektahan ang sarili. At ang totoo, hindi mo tinutulungan ang anak mo sa pamamagitan ng pag-ako sa lahat ng kanyang problema. Maaaring ikaw pa ang hadlang sa pag-unlad niya ng lakas na kailangan niya para harapin ang buhay ng mag-isa. May karunungan na dumarating sa katandaan. Kapag napagtanto mong hindi kailangang sagutin agad ang bawat tawag, hindi lahat ng problema ay dapat mong lutasin at hindi lahat ng luha ay dapat maging pasanin mo. Hindi ito pagiging manhid, ito ay pagiging balanse. Ito ay pagiging taong pinipili ang kapayapaan, hindi ang pagiging passive. Pagkatapos mag-retire, ang iyong kapayapaan ng loob ay dapat hindi napapailalim sa negosasyon at huwag kang mag-guilty sa pagprotekta nito. Dahil kung may isang bagay na hindi mabibili, mapapalitan o maitatayo muli, ito ay ang tahimik at matatag na pakiramdam ng pagiging okay kahit ano pa ang nangyayari sa labas. Iyon din ang iyong legacy. Habang tinatapos natin ang video na ito, nais kong iwan sa iyo ang isang mahalagang punto.
Ang retirement ay hindi lang pagtigil sa trabaho. Ito ay pagsisimula ng bagong kabanata na para sa iyo. Pero madalas, sa pagiging mabuting magulang, nagbibigay tayo ng higit sa dapat. At minsan, hindi natin napapansin ang epekto hanggang sa huli. Ang 7 bagay na ito, ang iyong tahanan, oras, ipon, kalayaan, utang, kalusugan, at kapayapaan, ay higit pa sa simpleng listahan. Ito ang pundasyon ng iyong kalayaan, kaligayahan, at dignidad sa yugtong ito ng buhay. At kapag nawala ang mga ito, mahirap nang mabawi. Hindi ibig sabihin nito na titigil ka sa pagmamahal sa iyong mga anak. Ibig sabihin, simulan mo ring mahalin ang sarili mo. Ang pag-set ng boundaries ay hindi selfish. Ito ay matalino. At habang pinahahalagahan mo ang iyong mga pangangailangan, itinuturo mo rin ang lakas, karunungan at katatagan. Ang mismong mga bagay na kailangan din ng iyong mga anak balang araw. Ang retirement ay isang regalo, pero kung iingatan mo lang ito. Kaya huwag kang mag-guilty sa pagsasabi ng hindi. Huwag kang mahiya sa pagpili ng kapayapaan. Karapatan mong mabuhay ang mga taong ito ayon sa iyong mga termino. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.